Kain. Tapos sa ate, nag-reserve sa amin yan. Nag-ano ako, bablog. Oh, mga kakusot, puntahan natin yung po sila oh.
Ayan guys, si Boy Kusot tutulong na naman. Ayan.
Tama.
Kasama mo.
Oo. Di na ko tataklo malayo dahil dong. Ha?
Kababayan mo.
Kababayan ko ba?
Oo.
Oh? Dumaguete ba ka?
Oo.
Oo.
Oh, sus, kababayan ba ka?
Da, ayaw mo na mo ah.
<laughs>
Dumaguete po ka?
Oh, di ba? Di na ako nakahuli kay dugay na.
Bati yan.
Ay, ako po no, di na ko kauli.
Saan pa kayo galing yan, ay?
Ako? Ganda ako.
Ah, mag-asawa kayo, Nay?
Oo. Oo.
Ah. Ayan po mga kakusot, sira daw ang gulong.
Dumaguete. Dumaguete man ko dong.
Ah, Dumaguete kayo, tay.
Oh, oh, ako sa kuan, di ko sa arko pag ganyan-ganyan na lang yung tao ko.
Ah.
Nanay, matagal ko na hinahanap yan.
Kainin niyo na yan.
Tingalot ng tabang yan eh.
Oo, di ko to siya, minsan punta ng Santa Rita, Pulilan. Ako naman, mahirap ang buhay, no?
Hanapin ko na.
Ay, nahirapan ko magtulak-tulak.
Sira yung gulong niya eh.
Sira nga yung gulong.
Yung gulong ko, ibibigay ko dun.
Sira nga yung gulong ni tatay. Ayun, oh, kitang-kita.
Bigyan na niya ko ng gulong dong, ha? Oo, mo.
Oh, ayun, dadalhin ni Boy Kusot yung mga gulong niyang stock doon.
Oo. Tapos na to, eh, iiwan ko na lang doon sa tabi.
Oh, pre.
Hindi mga kusot, hanggang dito na lang. Itatrabaho na naman kami. Sige tay, ingat kayo dyan.
Oh, salamat to nga.
Oo.
Oh, salamat.
Ayan po sila, mga kusot.